Good morning po. Ayan, nagpuputol po tayo ng I-beam. Ipangsasapi natin dun sa pagpapatungan ng tubo. Ay, ng tangke. Ayan. Ayan po yung tangkeng ipapatong. Ayan. Tatlo po yan. Duktong-duktong. Tapos ito po yung platform. Pahiga po kasi gagawin. Pahiga daw. Yan. Yan. Ayan po. Yan, tatlong tangkeng yan. Ipapatong po dito pahiga. Yan. Yung I-beam na pinuputol po doon, idadagdag. Idadagdag dyan sa mga I-beam na yan, pangatlong patong. Kasi pag nakahiga na, para hindi sumayad yung ilalim. Yan. Ayan yung tatlong tangke. Ayan po yan. Oh, diba? Oh, tapos pagkapatong, sisilipin po nito para level na level siya talaga. Para level talaga siya. Halos tapos na po yan eh. Hinihintay na lang yung, ba, yung ibang welder para matapos ang ito. Ha? Oo. <laughs> Ayan po. Si Kuya J R. <laughs> Hello. <laughs> Ah. Ah, putol na po yun. Ano? Yan, naipatong na po yung unang uh, I-beam natin yan. Ayan, naiga na po yung dalawang parte ng tangke at yung isa. Ayan, ihiga. Ayan ang huli. Ayan yung isa po, huli na yan.